Duman, lain man mga lalaki sa anong ito. Ta sinda man sana.
Ano mo nasabi?
Oh, 11 taon. 11 taon baga sinda nag-ibahan. Oh, paano mo man nasabi?
Hiling mo ang sa Raffy Tulfo ngani, puro mga babae ang tigreklamo ng lalaki. Di ibig sabihin kaito, so mga babae, babae ang nagluto kaito, si Kathryn.
Dai. Oh, ang sistema. Bakong nagluwas man sana, ang statement ninda nagpadaba da siya, pinadaba niya da si Daniel. Uto lain da ito, piki-piki na 11 taon.
Dai ako makatulog si Daniel.
27 anyos pa man, 26 si Kathryn Bernardo. Oh, 26. Bilang no, 26 ini. May anom, oh. 11 taon, di pira pa sana ang edad niya kang naging katrato niya. Si Daniel, 15. Oh, isipon mo, duman ka mag-ano. Dai man itong ano, ta ang sinabi, pinadaba niya daa si ano, may nagtraidor kaan. Oh, ito basahon ko sa
Siisay man ang sa hiling mo nag-traidor, abi?
Nagbinuan na naman si ano, si Andrea Brillantes baga ngunyan ang issue.
Pako, haloy na naman ito.
Eh, puro pangadyi pa siya na
Nasa siguro kung 11 anyos pa wala gid kaito si
Nagraot siya, nagraot siya kang ano, kang sistema, rinaot niya ang relasyon kan duwa.
Dai, pigparehistro ko ito kay Andrea. Haloy na ito.
Haloyon na kami.
Kabit lang siya duman.
Iyo, di yung tigpapaniwalaan mo. Ang tigano ko duman, haloy ko na tigsubaybayan. Narumduman mo so movie kaito ni ano, ni ano, Catherine, ni Catherine Bernardo.
<laughs> Ano,
Si Catherine baga. Pag ano kayan, pasiringan duman sa ano, naglaog si ano, si sa eksena, si Alden Richards.
Di ba?
Dagito na put no.
Nataman.
Inadukan.
Ay, syempre, ta.
Dai, dapat ang may sala dyan.
Nata si Daniel.
Ang may sala, dai, ang may sala dyan si ano, ang may sala, dai, ang may sala dyan, ang ABS-CBN.
Nata man. Dai naman yun.
Dapat i-partner, dapat i-partner kuta ni.
Pili na sinda sana pirmi.
Iyo na ang ano.
Naman. Dai man pili.
Daw ako, nagsiselos ako. Selos.
Ika na kuta po minartner.
Di ka, iyo ngani kuta ang tigagad ko kay ano, iyo kuta ang tigagad ko sa ABS-CBN. Kung ako na lang di man pinartner kay Alden Richards.
Dai ka mapili sa ABS-CBN, dapat sa Viva Max ka.
Pang Viva Max ang lawas. Kala uno nin.
Dai ka ba, Mag-move on ka na, ta dai Dai na magkipag-asa na magbalik ka na.
Nakaraot sila. Duman na nagpoon. Duman na mabalik ka na.
Pero sa kuya Para sa kuya, si Kathryn ang May sala kaito.
Mabalik ka na. Kung singka, dai.
Masiluson.
Dai.
May nahiling naman ako sa buong article na sabi na adi, nagduman daa ini si Kathryn sa condo. Dai daa tigpapasubli ni Daniel ki cellphone si Kathryn. Ibig sabihin kaito, si Daniel.
Ang arin baya? Malibong ka.
Masubli daa ki cellphone Si Kathryn, sabi duman.
Dai. Dai.
Di, ngunyan, yo. Si Daniel man, di, gugumo ng cellphone, di ibig sabihin kaito, tigloloko niya si Kathryn talaga.
Kapatal.
Ay, dai, si Catherine, iyo.
Kapatal-patal.
Pwedeng maging kumbinsido kita sa imo.
So cellphone, kaya may mga mayamanon na tawo. Pira man pagbakal ki sarong cellphone, so sarong cellphone dara, sarong cellphone wala. Mga maluya lang sila.
Pako kayo dito.
Bahala na, basta ako, asahan ko, mabalikan na na duwa. Solid daw. Solid doon ako.
Hindi.
Mabalikan na. Magigibohon kong paraan. Dai pa ako naumayan. Dai pa ako naumayan sainda, sa gibo ninda. Gusto ko makaistorya na duwa na si Catherine Bernardo buda si Daniel Padilla. Gusto ko makaistorya. Halaton ninda ako.
Dai, pala. Humanap na lang si Catherine ki bago kasi si Daniel ba daw, mga ano, iba man.
Paumayin nindo ako. R15, Yamaha. Tawi nindo ako, ta maumayan ako kaya na mga isyu na yan. Yamaha R15 sana.
Bangking.
Magtao sakuya tab. Yan, iyo lang ako maumayan.
Bangking.
Kaya naman ako. Bahala kamo dyan.